Hello, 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 hello sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Forgiveness is available to all who come to Him. May kapatawaran sa lahat ng lalapit sa Kanya. Ito ang pinakamatamis na pangako ng kabanatang ito. Kahit gaano kalala ang kasalanan mo, parang dugo na sa kulay, kayang-kayang linisin ito ng Diyos hanggang sa maging maputi, puting-puti na parang niebe. Wala siyang sinasabing malinis ka lang kung maliit lang ang kasalanan mo. Ang kanyang grasya at mas malawak kaysa sa ating karumihan. Ang gusto nilang niya lumapit tayo at ito'y paanyaya ng Diyos para sa ating minsan nang naligaw na may kapatawaran ang Diyos. May bagong simula sa Kanya. Ano ang sabi niya dito sa Isaiah chapter 1 verse 18? Truth your sins are like scarlet. They should be as a white as snow. Ayan, salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Ingat po lagi at ugaliin lagi ng ating manalangin araw-araw sa ating mga kasalanan. God bless!